May iba't ibang solusyon sa mga problema sa buhay. Kadalasan ang mga pansariling solusyon na ito ay nagbibigay ng artipisyal na kapanatagan dahil sadyang hindi naman lahat ng bagay ay masosolusyonan ng mga pansamantalang bagay. Sa panahong ito ay nasusubok ang mga bagay na ating pinanghahawakan bilang source ng ating kapanatagan at kapayapaan. Ang matitinding pangangailangan ay unti-unting naglalantad ng kahinaan at kakulangan ng mga ito. Marami ang kumakapit sa pera. Bagamat marami nga namang nasosolusyonan ng pera at nagbibigay ito ng malaking advantage sa wala nito, ay sadyang may limitasyon din ang magagawa ng pera. Meron nga nakapagsabi na maaaring kapag namatay ang isang tao ay maibibili siya ng magandang kabaong, mamahaling paglilibingan, at pagkakagastosan ng malaki. Samantalang ang wala o kulang naman sa pera ay walang maipanggastos sa ganoon. Pero bandang huli, parehas din namang namatay at ang kamatayan ay hindi kayang pigilan ng pera. Ang impluwensya ay isa din sa madalas na pinanghahawakan ng tao bilang source ng kapanatagan, pero sadyang kapag matindi ang pangangailangan, alam nating maging ang mga koneksyon at maimpluwensyang kaibigan ay may hangganan din. Ang mga ito, kabilang na ang mga kaibigan, kamag-anak, pinag-aralan at kung ano-ano pa, ay maaaring makatulong sa ilang suliranin sa buhay. Pero ang bawat isa sa mga ito ay sadyang may hangganan din. Ang limitasyon ng mga bagay na nabanggit ay dapat magturo sa atin sa tunay na maaaring pagmula ng ating pag-asa at kalakasan. Isang tunay na sandigan at agapay sa panahon ng kahinaan, kalungkutan at pangangailangan. Ang sabi ng Bible, dahil dito, maligaya ako sa aking kahinaan, sa mga panlalait sa akin, sa mga pasakit, pang-uusig, sa mga paghihirap, alang-alang kay Kristo. Sapagkat kung kailan ako mahina, saka naman ako pinalalakas ng Diyos. Sa lahat ng pagkakataon, kasali na ang panahon ng kasaganaan at kahirapan, kalusugan at karamdaman, kalakasan at maging panahon ng pagkakalugmok, ang ating Diyos ay laging laan. Totoo na kahit sumasampalataya ka sa Diyos ay makakaranas ka pa din ng problema sa buhay. Pero alalahanin mo na ang magagawa ng Diyos ay hindi lamang para sa buhay at mundong ito. Ito ay hihigit pa dito. Naway ang pagkukulang ng mga pansamantala at pansariling bagay na ating inaasahan ay magtulak sa atin na magtiwala sa tunay at karapat-dapat na pagtiwalaan. Walang iba kundi si Jesus. Asa ka pa.